Sometimes I gotta be.
Okay.
Walang gunting eh.
Yeah.
Ah.
Ito rin. Earth dito lang.
May glue gun. Lol.
Ito pa lang.
Ano to? Sticks.
Kami battery. Kami dala ni Ryan.
Ba't yung
Baterya.
Hindi, hirap.
sinasabi? Oo. Ang mahal kaso.
Battery? Hindi naman ano yun eh, Mother Nature.
Ah, huwag gagamit ng battery. Joke.
About electricity.
Oo, pwede rin.
Alright.
Pag sa air, ano, white.
Ah!
Electricity. Kit, tapos tas mo yung buhok mo.
Oh.
Makuryente ka. Tapos lagay ka ng kiglat dito.
Andun pa ba yung gatas ko? Andun pa gatas ko?
Wala na.
Wala man nga akong gatas.
Oo, nainom na.
Meron, nasa rep.
Sino?
Ah, meron ako.
Oo. Di wala na rin. Inom ko na.
Ulol. Sino pa dito, basta. Ay.
Di ba may nag-swimming?
Nine, nandiyan pa ba gatas ko?
Wala man. Yung pagkain mo nandiyan pa eh.
Nagagamon.
Hindi nga, seryoso, wala na gatas ko.
Ayun, pagkain.
Pagkain mo nandiyan pa.
Ay.
Ayun, natin kita.
Pre, pa yung konti.
Ulol, nakain dalawa na yan. Kaya yung isa.
Yung konti, Ray. Inom.
Mga yung ref.
Yung ano. Grabe oh.
Ako. Hindi pa inom konti.
Kaya nang buong panahon dyan kapila ang loob.
Diyan na lang ako muna inom. Di ako minalipit kaya ako bolang ko. Dito ako bolang.
Sarap.
Ang streak na net mo.
Hanapin pa dito.
Si Myrtle lang madadalian sa taas na to eh.
Oo nga. Grabe ang hirap eh.
Puno sa akin.
Sa ano, mga electric ko.
Puna lang sa akin.
Hindi ako gagawa ng ano.
Puna.
Hindi ako kilos buong araw. Huling na ako.
Oh, kahit ako dyan lang sa labas. So,
Nga, yun nga tayo idea ko, puno ako, matulog lang ako buong araw.
Hindi tayo ko lang.
pero dapat nandiyan ako sa labas, nakatayo.
Do?
Patay ka na kung ano, nakahiga eh.
O, pinutol na puno.
Hindi po!
<laughs> Troso ka na.
Bawal magputol ng puno.
Sabi mo bawal magputol ng puno.
Asan ko sa pool, palutang-lutang.
Dahil hindi na kita nababagyan and your oxygen. Whatever.
Sabay ako isa.
Nabuka na ba?
Go.
Long person. Malinsi yan.
Nalo doon.
Walang toaster dito, no?
Wala.
Mas gusto ko pa yung toaster kaysa, ano, microwave.
Pwede yan, ba?
Ano ba lutuin niyo? Ha?
Tinapay.
Tinapay.
Lagyan mo yung itlog?
Hindi, asukal.
What the hell?
Kadiri.
What the?
Ay, suwal daw, ano.
Kung gusto mo gago, masarap kaya ito.
Sa toaster masarap, pero dyan hindi siguro.
Uy, meron mara tayong toaster. Ching! Tapos lilipad. Tapos oh.
Sa plato.
Ah, tara.
Ang hirap ng task na to, promise.
Kaya nga eh.
Mirte lang malaglaran.
Activity na lang to gago.
Ano?
Activity.
Hindi naman to task.
Activity pala.
Activity to. Wala akong maisip eh. Battery na lang tayo eh. Tapos bawal tayo magsama.
Hindi naman yata ano yung battery.
Recyclable kaya. Magsatas gawa tayo na lang gumawa ng kwento. One day, may pong dalawang bata na mahilig naglalaro ng battery, tapos tinatapon-tapon ko sa tapos yung sinumpa po kami, naging kami baterya.
I grew up in one day,
Ngayon, di bawal kami magkasama kasi
Nasabi kami.
makuryente po, sasabog po kami. <laughs> O, diba? <laughs> Dali lang gumawa. Tubig ata to eh!
Wala, hindi kaya.
Hindi naman nilalagyan ng mantika yung bread eh.
Hindi, konti lang.
Sinauli na tato, hindi naman nilalagyan. Gusto mo nasira, no?
Hindi.
Sino nagluto kanina?
Lalagyan pa ng mantika yung bread.
Hindi ka.
Hindi naman mantika to, mantika ng ano to, itlog.
Ay, si ano, si Jai.
Kaya nga, si Jai.
Hmm.
Tapon natin.
Siya ba yung naghugas?
Tapon natin konti.
Lawa nga.
Madumi yata to eh, sa itlog to eh.
Bakit?